Nakapunta ka na ba sa bayan ng Leon? Kung hindi pa, ang Leon ay isang bayan sa lalawigan ng Iloilo. Matatagpuan ito sa timog kanlurang bahagi ng lalawigan ng Iloilo, twenty-eight kilometers mula sa lungsod ng Iloilo.
Say hi sa vlog. Welcome to Leon. Say hi sa darwa ka mo ka lovers.
May kabuuang lawak itong fourteen thousand twenty hectares, kung saan two hundred seventy-six point one six hectares ang tinuturing na urban na lugar at thirteen thousand seven hundred twenty-eight point eight four hectares ang rural naman na lupain.
Kaptan miga mo. Manage ma. Amo lang na karon mahalina naman na karon sang break up ang wala ginaw kaptan mo. <laughs> Ha?
Ito'y pinapalibutan ng bayan ng Alimodian sa Hilaga, San Miguel sa Silangan, Tigbauan at Tubungan sa Timog, at San Remigio Antique sa Kanluran. Kilala ito bilang vegetable basket ng lalawigan ng Iloilo dahil sa supply nito ng asparagus, repolyo, Baguio beans, sayote, talong, carrots at iba pang mga gulay. Isa sa mga kilalang tanawin sa bayan ay ang Bucari Area, na kilala bilang summer capital ng Iloilo. Ngunit maraming atraksyon din sa Leon na maaaring kakaiba para sa mga turista. Narito ang ilang mga dapat bisitahing lugar sa Leon. Una, Bucari Area. Gaya ng nabanggit kanina, kilalang atraksyon ang Bucari Area bilang summer capital ng Iloilo. Maaaring i-enjoy ng mga bisita ang malamig na klima, magandang tanawin at makulay na kapaligiran. Maganda itong destinasyon para sa mga mahilig sa kalikasan at sa mga naghahanap ng tahimik na bakasyon. Pangalawa, mga taniman ng gulay. Subukang bisitahin ang vegetable basket ng lalawigan ng Iloilo sa pamamagitan ng pagbisita sa mga lokal na taniman ng gulay, katulad ng taniman ng mga asparagus, repolyo, Baguio beans, sayote, talong, at carrots. Maaari ding sumali sa mga tour at subukang mamitas ng mga sariwang mga gulay. Pangatlo, lokal na pamilihan. Masdan ang buhay kultura sa pamamagitan ng pagbisita sa mga pamilihan sa Leon. Makakahanap ka ng sariwang produkto, lokal na mga likhang kamay at tradisyonal na mga produkto ng Pilipino. Maganda ring makipag-ugnayan sa mga lokal at subukan ang mga lokal na delicacy para mas lalong makilala ang mga tradisyon at kultura sa bayan ng Leon. Pang-apat, mga kasaysayan at kultura. Tuklasin ang kasaysayan ng bayan sa pamamagitan ng pagbisita sa mga lumang simbahan, bahay ancestral o mga landmark na nagpapakita ng kayamanang pangkasaysayan ng Leon at ng nakapaligid na lugar.
Panglima, outdoor na aktibidad, katulad ng hiking, trekking at nature walk. Magtanong tungkol sa mga programa sa ecotourism o mga gabay na tour na nagbibigay daan upang ma-experience ang kagandahan ng kalikasan at biodiversidad ng Leon.
Yan an ma-practice langoy langoy aso. <laughs> Amo na siya. Tanawan nyo sen ano malangoy aso tana.
Pang-anim, sa Leon matatagpuan din ang Imoy Falls at ang Kataw Falls.
Ah, dali. Okay. Na, salam.
Ang Kataw Falls ay isa sa pinakamagandang falls ng Leon na matatagpuan sa Barangay Bobon.
Na amuran, na langoy aso.
At kung mahilig ka sa atraksyon ng mga kabundukan, ito rin ang pinaka-perfect na lugar para sa iyo dahil pwedeng-pwede mo ring tahakin ang kabundukan ng Seven Cities Alimodian na karatig bayan ng Leon.
<laughs> Lewat, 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 lewat. Doman anong gawa, doman anong gawa. Do kaya gawa. One, two, three, lukso! Langoy aso! Nan.
Mas mainam din na bago magplano ng iyong pagbisita, maaari mong suriin ang anumang mga lokal na kaganapan, festival o pagdiriwang na maaaring magtugma sa iyong biyahe.
<laughs> Ga langoy aso man dyan.
Ang mga ganitong kaganapan ay maaaring magbigay ng ekstra at kakaiba at masiglang karanasan. Kaya wag na wag niyong kalimutang isali sa inyong bucket list ang bayan ng Leon kung pupunta kayo sa Iloilo. Kaya maraming maraming salamat po at kita-kita tayo sa bayan ng Leon.